Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yari. Yung nagpagupit lang si Kuya, no? Bigla naging reindeer. Walang kamalay-malay. <laughs> Okay lang. Hindi naman siya makilala eh.
Sir! Sir! Yes, sir! Yes, sir! Loose cannon! Loose it! Understood! Yes, sir!
Kaliwa sa right. Ano yun?
干什么玩意儿呢？这是。
Ah, para kunwari.
Talo.
Ayan eh. Yun lang.
Sorry, sorry.
Disgrasya pa yung phone niya. <laughs>
So kaya mo to kinuha?
Kasi kaya ako binili itong Royce, Ro, Ro, Rolls Royce. Eh, gawa kasi talaga nitong payong.
Ah, dahil sa payong.
Yeah.
Dahil sa payong.
Ito. Kasi ito. Bag, actually, bagong-bago pa to. May plastic to.
Laki naman ng payong na yan.
Yan. Pwede ko ito pinapagamit kasi mahal to. Ito. Kaya ako binili itong uh, Rolls Royce.
Grabe no? Nang dahil lang sa payong, binili.
Ang laki naman ng
Yung sasakyan.
Dahil talaga dito sa payong.
payong mo, Ate Sara.
Actually, collection ko talaga itong mga payong. Ito, ito, ito. Madami pa ako dito payong. Yan. Nagbebenta talaga ako ng payong eh. Yan. So, yan. Actually, mahal to. one point five.
one point five.
Ang mahal pala niyan, Ate Sara.
Yeah.
Payong pa lang yun ah.
Ate Sara, ano yung nasa ilong mo?
Kulangot yan, tumigas lang.
Ay, nako. Anong pwedeng remedyo sa ganito mga boss? Na-miscalculate yung sukat. Saan ba kayo nagsukat online? Hmm, mukhang may galit ah. Yung naalala mo, magkaaway pala kayo.
えええええええ
Ah, naalala nga.
Eh.
Ano ba yung ginagawa mo?
Eh, nakakabusit, di ko makabit-kabit.
Alam mo, hindi mo talaga maikakabit yan kung idadaan mo sa init ng ulo. Ako na.
Hmm. Tama. <clears throat> Dapat kalma lang.
Buwis na yan! Ba't kasi ginagawa mo pa? Pwede ka nang bumili bago! Bumili bago!
Ay, bakit ba wala akong kapatid?
Mas mainit pala ulo.
Bakit nag-iisa lang akong anak?
Kasalanan mo yan.
Kasalanan ko. Bakit naman naging kasalanan ko?
Hindi ka kasi natutulog ng maaga kapag gabi.
Ay! <laughs> Alabs na.
Pare sabi nila, pag kumain ka pansit, hahaba buhay mo. Kaya na inaraw-araw ko pansit canton. Sakit na na tagiliran ko. <laughs> Tangina nyo.
<laughs> Baka pansit. Ano yung pangalan ng pansit niya? Tuwa naman si ate eh.
Hello?
Diba? Spider-Man to ah.
Di ba?
<laughs> Oh, ba't patras?
Puta, paurong na yung dinosaur. Gagong dinosaur to.
Oo, oh, pagod na.
Parang matanda. Alam mo yung dinosaur, na hirap na hirap na sa buhay.
<laughs> Ngayon kulay bahay nila.
Ginagawa
Masarap kaya to.
Ano yun? Uy, huwag mo kamayin.
Ay, hindi masyado.
Hindi pa ba yan eh, no?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kinain na.
Huwag mo ibalik.
Okay lang daw pag vlogger.
Ayan.
Simted.
Hindi mo dito supermarket. I-check.
Hindi na tago.
Ibalik.
Yung siopaw.
Oh, hindi.
Tikman ko yung siopaw.
Hindi na. Huwag na, bayaran mo yun.
Baka masarap din yung siopaw, pao.
Hindi mo man.
Yung chicken asado.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ito.
Yan.
Bakit mukha bang blue yan?
Sabihin, titikman mo rin yan.
Premium chicken asado yan.
Ah, kala ko sarap kuya tong asado mo.
Mami, ito yung wrapper. Okay.
<laughs> Tinikman niya.
Hindi masarap. May sauce naman.
Binantayan talaga ng guard eh. Kakaibang asin.
Tangina, pahid ng pahid. Sige lang.
<laughs> Ko alam kung ma malinis yung pinapampahid niya eh, no?
Yari sa akin to.
Ah. Sabay hingi. Nilagpasan na. Natakot.
Sa kabila na lang, inilampasan na lang ako eh.
<laughs> Ginagawa niya. Ah, nagsusunog. Tsinelas niya. Naku, sunog na. Kasama.
Ito na pala ngayon ang bagong labas ng iPhone seventeen Pro Max na may anim na, na kamera.
Ano akalain? Tsinelas na pala yun.
Ang kagandahan nitong iPhone seventeen ay mas pinalevel up na nila ang Apple logo dahil totoong Apple na talaga ang nilagay nila.
Advance na yan ah. iPhone seventeen.
Mic check, rap.
Mane, mane, pinirito nga mane, kung walay mo palitan ni labay sa pulang mo turok pa mane, mo talaga sinok sele, o kerne, ako mane, lami mane, oh yeah, break it down yo, yeah, yeah, yeah.
Yeah, yo!
Ah, i- i- ini parah nih.
Kanya-kanyang estilo talaga eh.
Tenang, tenang. Ah, i- i- ini parah nih.
Grabe naman. <laughs> Akala niya paldo na eh.
Tenang, tenang.
<laughs>